Hello guys, for today's vlog ay pupunta kami ngayon ulit sa ibayiw at uh, dahil walang kuryente ay doon kami magpapalipas ulit ng buong maghapon dahil doon ay maginhawa at mahangin. So tara, samahan nyo kami at magbababad ulit kami sa tubig. Meron kami mga dalang labahin for today's video. Ayan, tuloy maglalaba tayo ng ating mga damit na marurumi. Okay, bye! See you there! Balik ka na! Hindi ka ko! <laughs> My goodness! Tawid ulit tayo dito ah, sa ilog. Sa aming maliit na ilog. Wala naman sister. Isa na naman. Ako naman ay eto at talaga namang bukol-bukol ang pawis. <laughs> Ang bigat ang aking dala.
Tayo.
Isang planggana.
Oh, tayo. Bye.
Okay. Nandito na ulit kami sa aming uh,
Yan ito mo.
lugar kung saan ay aming tambayan kapag mainit. Ganda dito. Ayan, si sister ay naglalaba na. Ang cute dito, tinabsa na yung sa may side dito sa sapa. Tapos may maliit na swimming pool. Ginawa ni tatay para paliguan daw ng mga bata. Kayo doon kay mama.
Mama.
Raven, mainit dyan eh.
Ito,
Come on, come on.
ito, ito.
Oh. Let's walk again.
Wala naman bisaya kaya kahit marami din sila eh.
Sabi na lang si Video Vlog.
Kanina ko pa sinasabi.
Kayo lang ang laging laman ng aking mga vlog. Aba, meron din pala silang baons. Ano ba? Ayan lang baon yung chicheria? Grabe, napakasarap dito, mga sisi, promise.
Ito, tita, hindi ko na.
Wala pa lang kaming, dati may kubo kami dito, doon banda ah, sa looban.
Labas lang natin kahit walang laman.
Pero medyo luma na, kaya, ayan, some other time, magkakaroon tayo ng bagong kubo.
May ahas daw.
Ha?
Meron mo nga dito.
Hala, ate!
Kuha, biyak.
Nagbulag.
Haggard na haggard.